Sili, siling tare, tsaka talong yan. Wala tayong talong. Oh. Maga, mahagang kay ganda mga idol. Pitas tayo. Okra, yan ang daming okra yun. Pitas natin, oh. Ang daming okra. Okra luluto ko ngayon. Ginisang okra. Ayan, tiga Tondo. Tondo. Tondo, ito, ito. Tondo, ano, Tondo. Ah, nakabike. Nakabike na po kayo. Ilan po kayo? Ah, konti lang. Dapat isang bus. Yan na, pag ito. Ayan po mga biker na taga, ano, taga Tondo. Dito, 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 maganda. Ay, huwag mapatay. Huwag na. Ay, ayun pa. Bata pa, bata pa, bata pa. Ayan po, nasa yung camera niyo, bigay niyo doon. Ano yung camera? Yan po yung mga taga-Tondo. Yan ang, ang, ang pangalan ng ano nila is uh, R G P Biker. Yan, taga-Tondo mga idol. Kailangan na uh, i-vlog natin ito, baka bugbugin na tayo. <laughs> Taga-Tondo. Salamat idol ha.
Idol, sunod kami.
Ah, pagkatapos po, huwag kayong aalis, ano, kasi kakain tayo talapia, tsaka buro, ha. Baka pag nakita kayo niyo ako sa Tondo, hindi niyo, bubugbugin niyo pa. Pagka kung kumukuha ka, ginagano mo, kinukuha mo sila lahat para nakuha sila lahat. Yan.
Thank you na po sa atin.
Oh, yan. Pare sila lahat. Yan. Yan, no? R G P, yan, no? Ano ang mga bike ninyo?
Ano, T V saka
Sino yung magaling magmekaniko sa inyo? Wala. O, di, wala sa akin eh. Balay ko sana yung bike ko. <laughs> Ito luluto ko ng okra. Napakasarap nito. Tingnan niyo po yung okra ko, batang-bata pa. Ah, napakahaba. Ano? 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 Masarap na ano ito, luluto ko lang sa oyster sauce ito mga idol. Good morning, good morning. Ano mga idol, okra. Sa okra. Yaman, yaman. Ayan, ganda pa na ano mga idol. Wala po. Kasi ko maganda. So, okra. Igisa natin ng okra. Itlog lang pasahog natin dito mga idol. At ng mix powder. Ayan, oh. Ayan. Puro okra lang yan mga idol. At saka itlog. Bango. Lang mga idol dahil may oyster sauce na yan. Oyster sauce mga idol.
Ayan, sige. Napakasustansya nito mga idol. Yung mga maliliit na itlog naman, hindi na malaki. Yan. Manyaman, manyaman. Bulok lang ang sahog niyan mga idol at saka hotdog. Manyaman na yan, masustansya na yan. Mga idol, pang uh, one hundred forty kilos na talapia na yan, oh. Dami, oh. Lalapad. Ayan, ang daming bisita, ayan, oh. Kunin mo yung mga bisita. Kakain po kayo ng talapia walang kamatayan at saka buro. Yung mga nagbabike, ito mga idol. Pare, yung mga nagbabike, kunin mo, ayan, oh.
Morning, Idol. Idol.
Para malakas ang tuhod nila, kakain ng organic na itlog ng lugaw. Thank you. Ayan po, kunin mo yung pare. Ang dami, ayun, ang daming tao, ayan. Araw-araw, fiesta, wala nang bisperas. Kakain ng talapia, tsaka buro. Good morning mga idol, ito galing uh, Angeles, idol. Puro parang iba galing kayo ibang bansa. Hindi pa. <laughs> Ayan mga idol, kala ko galing ibang bansa dahil uh, salamat po sa pagpasyal ha. Huwag po kayong aalis, relax kayo dyan, kakain tayo talapia, at saka arroz caldo, at saka longganisa. <laughs> Oo, oh, talapia at saka buro. Buro. Yan, good morning, good morning. Taga San Rafael, Bulacan. Ah, kasama niya. Halika rito. Taga San Rafael, Bulacan.
Salamat.
Opo, huwag kayong aalis, kakain tayo talapia, walang kamatayan. Sino? Soy, soy, soy. Taga jogging po. Ah, camera. Oh, taga Pulilan. Taga saan po? San Rafael, yan, oh. Salamat po, ha. Magkape muna kayo. Yan na. Salamat po, ha. Taga Angeles po. Baliwag po. Baliwag, yan Bulacan. Yan, yan, ang dami nito. Taga saan po? Angeles, ay rito, picture na tayo. Kasama, kasama niyo to? Ay, kunin mo, kunin mo para. Halika kayo, picture tayo. Salamat sa pagpas... Eh, hindi kasama yan. Halika na yan. Ayun. Dito na, dito na. Napaka magaganda. Magaganda ng mga bisita ko ngayon. Ha. Ayan, o. Ayan, sige, ako ninyo. Ayan na. Ayan pa, ayan pa. Halika rito. Halika kayo, halika kayo. Ayan. Dahan, baka masukam. Atras ka pare, para kuha na.
Thank you, mga idol.
Halika rito, idol. Ayan na. Salamat po sa pagpasyal, ha.
Ito pa ba?
Huwag kayo maalis, kakain tayong talapia at saka buro, ha.
Walang kamatayan tilapia, idol.
Mata. Ayan o, kunin mo pare, hindi na. Ayan, parating, ayan, parating. Ang dami tao, yan sa likod mo pare, ang dami. Kakain lahat ng talapia, walang kamatayan. Salamat tayo. Salamat po. Huwag kayo maalis, oy. Oo, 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 tama, tama.
Kain tilapia, idol.
Kaya talapia, ang daming talapia. Ayan po, taga, ano, kala ko nagpipicture, video pala to. Shout out, uh, Mama I D. I D yan, Man, Man, Montoya.
Montoya.
Montoya, ito po yung asawa ni Mama I D. Buti na, ano, yung, uh, na, uh, napababa tayo. Buti na, mga ating kababata na. Salamat po. Taga saan po kayo? Baliwag. Baliwag, wala. Kay Verde Estrella, kay Nanay Sonia. Nanay Sonia Verde. Ayan, uh, Mayor, Vice Mayor Verde Estrella. Ayan, o. Shout out po. Po. Mga Quezon City. Quezon City, kakain na tayo. Ready na, okay. Salamat po, ha. Salamat, ha. Huwag ka muna mamamatay. Opo, Montalban Rizal. Yan na, kain na, kain na. Iba po ang tubig doon sa kanila, mga idol, kulay dilaw. Kaya ganito ang buhok.
Eh, Idol, ining bodyguard, ining videographer mo, pwede yung bodyguard na.
Oo, oh, balay kayo yan.
Na.
Balay kayo.
Ubo. Oh.
Pare ko, yan. Pakipalaw niyo po, balay ni idol. Yan.
Nung ating mamagay ka, magadwala lob. Eh. Nung ating bisang magay ka, magadwala lob lang.
Daming tato eh. Mga Bulacan. Palet, yan, yan. Parin yung kita ko, ito yung mga taga-palet. Shout out po, ayan. Cameraman niyo, baka maubusan ng film yan, ha.
Doon na po tayo. Kakain na tayo.
Ano, kaya na, kaya na. Oh, ito, taga saan, idol?
Kakain na.
Pare Jali.
San Rafael, Bulacan. Yan, ha. Ang babango nila, mamaya may buro na to. Salamat po, ha.
Yan, punta na po kayo doon at kakain na tayo.
Kaya na, kaya na, kaya na.
Kakain na.
Kain na, sugod na.
Oh. Oh, yan po, dami nila oh. Oh. Isang libong bisita ni Idol.
Hello po.
Oh.
Hello po.
Oh, hello. Kain na na.
Hallelujah, hallelujah.
Dami po.
Eh, kaya, ang gaganda naman nila, mga bata ito. Oras Mexico ba? Kina, ano yan, ha?
Video mo Tita Joy.
Video, video.
Video.
Pare mo sa Manipaya.
Shout out po kay Apollo ng Mexico.
Yeah, sa Nueva Ecija.
San Leonardo.
San Leonardo, yan, shout out mga idol. Ay, sa layo ninyo, ha? Kakain po kayo, talapia at saka puro. Opo, salamat, ha. Shout out po. Eko man, may, eko. Ano malaki nakatawa mo.
Ayun dyan eh.
Yan, oh. Loko mo di ganyan.
Yaya Liwa. San Fernando, ano eh.
Oh,
Ya ako, urbano, kumuli.
rito. Ito, taga saan, idol? Taga Palet. Yan, oh.
Papalit tayo lapit.
Papalit tayo lapit. At camera niyo.
Ah, saan, idol? San Rafael, Bulacan. Okay, mga alis, idol, kain tayo, ha. Salamat.
Pwede pong pa-picture, idol?
Oo, oh, taga saan, idol?
Taga Bagong Balik.
Bagong Balik, Candaba. Kain na tayo. Ay, kumain na kayo. Idol, thank you, ha.
Picture po tayo.
Pamangkin po.
Ah, ito.
<laughs> Ay, ito po sa mga kasama.
Halika rito, idol.
Ay, ito. <laughs> Ito.
Taga saan po?
Lubao po.
Lubao, Lubao, Lubao. Ayan, oh, Lubao.
Yung gasolinahan.
Ah, ito, ano, papicture po tayo.
Ah, picture daw.
Dito, dito tayo, dito.
Kaluwag na kayo, may katapat na ako.
Magalmusal ka kita, talapia po ang puro.
Idol po ito, ara mo sa king kayo.
Ay, oo, salamat, idol, ha. Rafael, Bulacan, yan, oh.
Maginaw!
Maginaw.
Maginaw, San Rafael.
San Rafael, Bulacan. Salamat po, ha. Yan, kakain tayo.
Salamat. Salamat po.
Salamat, ha.
Thank you, idol. Thank you.
Thank you, thank you. Ah, Angeles. Salamat, idol. Yan, ha. Yan, talapia. Tagdag dalawang talapia para marami. Huwag, ah, talapia lang ang gusto ng mga tao rito, tsaka buro eh.
Oo, baliwag, baliwag, baliwag,
Baliwag, Bulacan. Yan, oh, baliwag. Salamat. Ay, baba, ganda-ganda naman. Pamulugaw ito. Pamulugaw na manok. Taga
Taga Mexico po.
Mexico, Santa Cruz.
Santa Cruz, Mexico.
Yan, oh, salamat po, ha. Taga Caloocan.
Caloocan po.
Malaysia, salamat, ha.
Thank you po.
Taga saan?
San Rafael po.
San Rafael, Bulacan. San Rafael, salamat po, ha.
Caloocan,
Caloocan, yan, oh. Ito po yung kabataan ng Caloocan, yan, oh. Kabataan, yan, oh. Ito yung taga...
Shout out po kay John Lanza.
Ayan, taga saan?
Animax Company po. Ayan, hi, idol. Hello po. Shout out po sa Animax. Hello.
Ano pangalan? Ayan, shout out sa mga taga Mindanao. Ah, taga Minda, sa Mindanao.
Shout out po sa Mindanao, mga Mandapi, tsaka Escrito family, tsaka sa gobernador namon si Pax Mangudadatu.
Mga Mangudadatu, shout out, idol. Ang ating idol, si Mangudadatu.
Taga Pulilan, Bulacan.
Pulilan, Bulacan, Balatong. Balatong B. Balatong B. Ninong, Ninong Natoy, shout out, yan, oh. Salamat, ha. Ayan, oh, salamat, salamat. Shout out. Salamat, ha. Ayan po, oh, dami nila.
Shout out po.
Ayan ba, saan kayo?
Balatong
Balatong B, yan, Ninong Natoy, yan, oh. Ay, pagdala niyo yung buro si Ninong ko, ha. Tilapia, buro, buro, lugaw, lugaw, oh, idol, ha. Ito, oh, dami, oh. Dami, dami. Picture mo. Ayun na po, mga idol, ito, may bisita ko.
Taga Gunod, Bulacan. Ay, Malolos, sorry. Ah, Malolos at saka Gunod, yan ha.
Video pala, ito Hello po.
Ayan po yung mga... Ay, lapit mo dito, ayan, lapit mo.
Hello po. Ayan. Welcome to Idol.
Uh, si uh, manager, uh, manager na Regasco dito sa Pampanga, San Simon, mga
Morning, good morning.
Hello po. Good morning po.
idol. Yan. Pa, anong pangalan mo, idol?
Giselle po. Giselle Reyes.
Jose Reyes, uh, yung asawa mo, shout out. Anong pangalan niya?
Michelle Capulong Reyes.
Michelle Kapulong Reyes, idol, shout out, ha? Hindi, hindi ka sinama, idol. <laughs> Ayun na po tayo, ito. Meron tayong okra. Tsaka, ano, ayan, ha? Bango. Ayan na.
Sarap ng okra.
Ayan tayo, mga idol. Bigyan mo ito ng buwan, ha? Okra po ito, okra.
Pwede pala yung ganyan, no?
Oo pa, idol, oh, pinakamas pa.
Mm.
Ay, kain na po. Kumain na kayo?
Oh, tapos na po.
Ah, taga saan po kayo?
Taga sa Rafael po.
Sa Rafael, Bulacan.
Kaya na po, bossing.
Rudy, pang-ulo ka lang, Rudy.
Buro, kumain ka, idol.
Talong, no?
Pagka madalang lang kayo kumain buro, kain kayo. Kain na po, mga idol.
Kain na, kain na.
Yung pong okra yan, masustansya yan kasi itlog lang at saka okra. Saka ginisa naman natin sa magandang mantika. Kain na po, shout out po, Boss Arnel T. Uh, kunin mo yung ano, yung ba, eh, si ano, tanggalin mo yung, eh, ano mo, yung sombrero.
Yung bata, ma'am. Sino? Ay, boss. Oo.
Tanggalin mo yung sombrero para maganda yung, maganda ka.
Yan no.
Bossing.
<laughs> Ay, beautiful.
Yung asawa ko, pagising ko, sabi ko, anong ulam?
Ano Ah.
Tinatamad daw siya magluto. Eh, sabi ko, punta lang ako kay Idol.
Ah.
<laughs>
Kain na po, mga idol. Good morning, good morning. Morning, mga idol. Ito, taga Palengke. Ayan.
Ito, taga Golden
Si Golden Group, si nanay, anong pangalan?
Apong Maring.
Ap Apo Mareng, yan, yan. Nagre-rent kaya po si Sar, ano? Ayan, salamat, idol, ha. Ito, taga saan, idol? Taga saan po kayo? Ay, salamat, ha. Nasaan ba? Nasaan ba? Kain na, kain na po, kain na. Ay, kain na kayo doon. Besia, ayan, ang daming tao. Ayan, napapicture tayo. Tara, tara, tara. Picture. Po kayo.
Nueva Ecija po.
Kumain na kayo.
Opo.
Ay, salamat, idol, ha.
Salamat po.
Idol, maraming salamat po.
Thank you, thank you, thank you.
Idol, pamicture mo po ini, oh. Oh, ini nga po, oh.
Oh, tara, tara, tara.
Dali.
Tara, tara, tara.
Ay, saan ba?
Salamat.
Sa mag-
Taga saan kayo, te?
Taga Bolinao po kami, sir.
Bolinao.
Taga Bolinao. Bolinao, Pangasinan.
Ayan.
Bolinao, Pangasinan.
Ah, nag-aalmusal na po sila.
California.
Baka mayroon kayong gustong shoutout eh. Wala kayong shoutout. Ayan.
Shout out kay Idol.
Shout out po kay Idol.
Salamat. Salamat.
Gusto namin siya mami.
Opo.
Kaya kami napupunta rito.
Salamat.
Ayan, thank you. Mga idol, taga Bolinao, Pangasinan pa. Naligaw daw po kaya ngayon lang dumating. Bolinao po.
Bolinao, Pangasinan, Idol.
Saan po sa Bolinao?
Mismong bayan. Terminal.
Kaya Terminal Bolinao, tapos Infanta. Infanta na nun, ano?
Hindi, hindi ito, Idol. Alaminos, tapos Bani, Bolinao.
Alaminos. Bolinao, oh, layo, dulo.
Pinakadulong Pangasinan.
Opo sila.
Bolinao din siya.
Sa bayan.
California,
Siya mas malayo. California siya eh.
California para, pinunta si Idol. Mga idol. Nakakain po kayo ng talapia, ano?
Opo.
Pinatid ko na lang doon dahil ah, sobrang pagod ko na.
Yeah.
Salamat po sa
Salamat din lahat, Idol. Thank you ulit.
Thank you po, Idol.
Sana pasyal kami ulit sa'yo.
At ano,
Salamat po. Salamat.
Salamat.
Opo, opo, opo. Thank you. Mga idol, ito taga Taga Bulacan.
Bulacan po kami, Bulacan. Sa Bustos po.
Bustos yun, no? Mag-asawa, mag-boyfriend. Ah, mag-asawa. Yan, ah. Salamat sa pagpasyal, ha. Anong pangalan mo sa TikTok?
Tito Tut Handfeed po sa TikTok.
Tito Anpid.
Tot. Tito Tut.
Bakit may ibon ka?
Opo, mga kakatail lang po yung alaga.
Wow, wow, wow. Salamat sa pagpasyal, ha. Kain kayo dun, no? Talapia tsaka buro. Yan.